Don't speak the language. Don't need explaining.
Hello guys, Zom-K here.
Oh, kuya naman, no? Ay, may zombie doon, kuya, oh.
At ito ay,
Kuya! Hirapan na tayo.
alam ko may nakita rin akong zombie sa baba.
Kita niyo yan, guys? Oh.
Pangatlong episode na ata to ng MCPE Fun Times ko dahil yung una kasama ko si Les, pangalawa naghaka ako.
Kuya, yung... Oy, spider! Lagot tayo. Nakakagat yun.
At ngayon guys, tulungan ko yung kapatid ko.
Hindi na nga. Uy, may zombie ako. Patayin ko nga.
Hindi nakashade yung skin.
Tas... Uy, patay na yung zombie. Ang lag ko.
Okay, boom! Oh my! Oh my! Huwag niyo ako pinagtutulungan.
Kuya, to the rescue.
Ang limit mo lang pag nagre-record, 7 minutes para ma-edit.
Limit, limit, limit. Uy, XP point.
Ako naman 8. <laughs>
Eh, baka ma-down na lang ako.
Tulungan kita.
Kuya, bang gutom natin, ah.
Sige.
Magplant na ako ng puno. Ay, saan kaya yung paplant yung puno? Ay, may spider, huwag na. Bukas na lang, umaga. Kuya, may isa ng wool na.
Sige. Ako may, ano na ako, 4 woods. Pagawa na ako ng 8. I think 8 ba?
8 wood planks ba? Sige, gagawang, oh, wag na pintuan kasi Oh, dalawang chest.
O 12. 16 pala.
Ito ba? Ano to?
Ayun, may sapling. Pwede ako magtanim.
Golden apple.
At,
Plank. Oh.
oh, may sheep. May sheep. Gago. Ilan na yung sheep mo?
Sheep ko? Sheep ko?
Oo.
Isa. Hindi.
Wool pala, wool.
Isa nga.
Oga. Ah! No! Don't escape! No! La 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 la.
Uy, bakit?
Oh no, may spider, may spider, may spider. <laughs> Patay na ako dito.
Uy naman. Ako nga, ang tahimik ko.
Tinutulak ako sa likod mo, Ken.
Buti pa siya, guys. Uy!
Oh, patay!
Sumalabat ka kasi, kaya nasapok kita.
Saan na yung ano, yung spider?
Di ko alam.
Ken, look at behind you. Look at behind you, look at behind you. Ah, kawawa na ako ba? Ano na ako ng spider?
Eh, ikaw yung tinatama ng spider.
Oh! Get away! Get away!
Kuya na.
Get away!
Where are you? Ang lag ko pa mo. Eh, automatic nag-update.
Get away!
Ay, sasaktan ako.
Get away!
Umakyat yung... Ay, ay.
Naglag ako.
Ikaw nakapatay nun?
Oh my.
Kinuha ka lang XP.
May skeleton na naman doon.
Uy! Baka pa na.
Magtatago na ako underwater.
Buti ka pa. Gawa na lang ako ng ano ko.
Ano ba, guys?
Gagawa ko ng hiding area ko.
Di ka gumawa. Buti ka pa.
Ba't ako? May nakita sugar canes malapit doon.
Sugar canes?
Oh my.
Mahilig ako sa sugar. Oh, paano ko yan lalagay? Eh? Hindi. Kulang ako sa balance sa Minecraft.
Why?
Yan.
Nagugutom na ako, guys. Okay, sugar canes.
Ako nga. Ako nga.
I got 3 sugar canes. Okay, flower. Panggawa ng...
Hey you brother, give me my baseball bat and I'm leaving. And I do not appreciate you para pinatay mo yung spider ko.
Wala.
Ay, ba't
Pinapatay ako eh. Parang upuan yung bahay mo.
Oo nga eh. May mga legs. Ay, lag. Sumali ka lang, nalag na. No, guys? Sumali lang si Zom-K Redax, nalag na ako. Putol mo na ang puno.
Me too.
Gabing-gabi, nagpuputol ng puno.
Me too. Di kasi tayo nakahanap agad ng huli. Oh my, skeleton everywhere.
Ako nga, wala pa akong napapatay na chicken.
Okay.
Kompleto na sana yung nutrition facts ko. Kuya, wag mo ko.
Ah! Ah!
Ah, anak na. Kuya, papatayin ako.
Ang dami nga spider dito. Why attack? Why attack?
Buset, buset.
Why attack?
Buset!
Why attack eh? Why attack eh?
Buset! No, don't kill me, spider!
Don't kill me too!
Oh!
Boom!
Oh, yay!
May ano ka na?
Apples and carrots and oh gosh.
Ilan na yung wool mo?
Skeleton!
Ilan na yung wool mo? I'm there to the rescue. Skeleton, oh no! Walk back, walk back.
Kuya, we need to go at the safe place. We are not safe for here.
Yung skeleton papunta na sa akin.
Kailangan natin pumunta sa safe place. May alang pa mo doon. Oh guys, ready na ba kayo?
Okay. Ito na.
Ay, sugar canes!
Zombie. Papatayin ka na yung skeleton. Ah! Yan, lumubog ka sa tubig. Mamatay ka.
Hoy, may creeper na pumutok.
Ah! Wag! Wag!
Kuya, oh, may creeper na pumutok ba dito?
Ewan ko. Ah, yan yung hiding area ko.
Eh, kuya talaga, nagsira ka ng block papunta sa akin.
Ah, wala na akong dungeon.
Uy, ako din.
Narangan ako ng skeleton.
Ay.
Kapatid namin yun.
Oh!
Uy!
Nagsisira na mag-isa to.
Saan?
Itong na to, lagay nga ang lava.
Wala ka naman lava eh.
Oh gosh, kuya. Kala ko spider. Yung sensitivity ko.
<laughs>
Ba't ayaw gumalaw? Ayan.
Oh! <laughs>
Kuya.
What?
Sumali ka lang, naglag.
Very bad job. Oh, what's this?
Okay. Oh, another sheep.
Ah, yung lag. Lag!
Bibigay ko na lang to sheep sa'yo tapos mag-di-disconnect na ako.
Guys, lag! Guys, lag! Ayaw maklik, oh. Kinaklik ko yung bow. Huh?
Hintayin mo. Ah!
Pag yan umabot ng 8 minutes to, eh. Ayaw din maklik na Mobizen ko. Screen recorder ko.
Wait lang, wait lang. Bigay ko lang sa ito. Ito. Okay guys. Naglag siya. Nag-lag siya.
Hey, guys! Ayun!
Ano? Thank you. Naglag ka ulit.
Ay.
Thank you.
Oo, thank you. Uy, skeleton!
Magdi-disconnect. Okay guys, magdi-disconnect na ako dahil maubos na naman yung memory ko. Okay guys, don't forget to leave a like, comment down below, at subscribe to join Zom'sArmy at
Uy! Huwag niyo sirain yung... Magbababay na sana ko.
paalam. Press start. Okay guys, kung pinanood nyo after ng outro ko, ito ay world ni Kirito, yung basta, klasiko.
Hindi ako yan. Ang ingay!
At wala akong magawa dahil
Oh God! Kainis yun na. Sige. Sige na nga, guys. 9 minute na pa mo.
naglalag yung kapatid ko and I need disconnect, kaya paalam to this world.
Okay. Okay, guys.
Maglalag niyan ako ng todo.
Magpapaalam na ako. Goodbye, guys. Huwag po niyo kalimutan ang subscribe po sa like.
Okay, nasira yon at nagkalat ang water. At hindi pa ako tapos.
Don't forget to subscribe me and subscribe Zom-K.
At may ginagawa siyang basketball dito.
And just look at Zom-K's channel.
At dahil wala akong magawa, magsushoot ako ng madaming TNT dito.
And goodbye.
Oh, na-shoot, diba? Diba na-shoot? Alright.
Ayan.
Bye.